Kung meron tayong sipon at ubo, ito ang ating gagawin para mawala ang ating sipon at ubo. I-energize natin ang ating sarili, pagagalingin natin. Meron tayong two special reflex pressure points na gagawin para madali tayong gumaling. Power of energy sa reflexology. Ang una natin gagawin dito sa ating throat area or neck area, i-press natin dito, steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release, press ulit, ikot, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Pabalik, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Dito, steady pressure ulit for 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Release. Press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. Dito naman tayo ngayon sa ating lungs area. Ang location ng lungs ay dito in between sa index finger at saka sa middle. Dito sa ilalim, dito sa gitna. Ito ang ating lungs or baga. Para ma-energize ang ating baga, maalis agad ang plema, gagaling tayo sa ating sipon at ubo, maging ang lagnat at infection, kasama din po yan. Ma-energize ang ating katawan. Gagawin natin ito araw-araw. So, i-press natin ito ng steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5. Release. Press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. Release. So, paulit-ulit natin gawin ito dito sa ating neck area sa throat para gumaling ang ating daanan ng hangin, namamagang throat, kasama yan, tonsil, at saka may infection. Pinagagaling ito at pinagagaan ng ating lalamunan, papasok hanggang sa ating lungs or sa baga. Gagawin din natin ito, yung ginawa ko kanina, pinalalakas ang ating baga. Kung may diferensya tayo sa baga, ang energy ang bahalang gagaling dyan at unti-unting nawawala na ang infection at sakit sa ating baga. Pagkatapos natin dito ng 5 minutes, lipat tayo sa kanan. Ganun din ang ating gagawin. Ang ating leeg, Okay? Ang leeg natin, i-press natin dito ng steady pressure, kagaya dito ang ginawa natin sa kaliwa. 5 seconds, release, press ulit, ikot ng 5 seconds, balik ng 5 seconds. Ganon din dito. So, paulit-ulit natin gagawin ito sa neck area at saka sa lungs, sa ating baga dito. Paulit-ulit din for 5 minutes. So, ang total niya ay 10 minutes, 5 minutes sa kaliwa, 5 minutes sa kanan. Unti-unti tayong gumagaling. Gawin ninyo ito araw-araw at magugulat kayo. Bumubuti ang pakiramdam at lumalakas tayo lalo pag tayo ay gumaling. Dahil ang energy ay nakakatulong ng malaki para sa ating kagalingan, pagbabalik ng energy, at meron tayong malakas na immune system na panlaban sa ating mga sakit.